Nagsalita na ang ilang Mindanaoan lawyers na kabilang sa mga kumwestiyon sa impeachment case ni V P Sara Duterte sa Korte Suprema. May mensahe din sila sa mga kongresista na nagpa-impeach sa bise. Si M J Mondejar sa report.
Sa panayam sa S M N I News, ipinaliwanag ng dalawang abogado mula Mindanao kung bakit kabilang sila sa mga humihiling sa pagbabasura sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema. Ayon sa law professor na si Attorney James Reserva, tatlumpu't dalawang milyong boto ang pinawawalang saysay ng mga gustong ipa-impeach ang Vice Presidente.
Especially kay V P Sara na who was elected by unprecedented mandate uh, by the people, from the people. Imagine more than thirty-two million votes, and then i-disenfranchise mo lang itong mga tao ito. This is a violation uh, sovereign will.
Kinwestiyon din ng mga petitioner ang bigat ng grounds for impeachment na isinampa ng Kamara laban sa bise. Ayon sa kanila, dapat seryoso at may matibay na batayan ang grounds na inihahain laban sa isang impeachable official. Kabilang sa grounds ng impeachment ang umano'y sabwatan para ipapatay ang mag-asawang Marcos Junior at Speaker Romualdez, malversation ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds, bintang na bribery at corruption sa DepEd, extrajudicial killings, betrayal of public trust at large-scale corruption.
Sa tingin ng groundless yan, pero ginawa nila itong proseso na ito uh, using this impeachment process para lamang ma-achieve nila yung agenda. And that is a uh, parang parang ito eh, betrayal ito sa thirty-two, more than thirty-two million Filipinos who voted for V P Sara.
Idiniin din ng mga petitioner na minadali ang pagkalap ng pirma ng mga kongresista para maipasa agad sa Senado ang impeachment proceedings. Dalawang daan at labing lima na mga kongresista ang bumoto pabor sa impeachment ni V P Sara. Doble sa mahigit isandaang pirma na kailangan para maipasa ito sa Senado. Kabilang sa kanilang komisyon ang kawalan ng affidavits mula sa bawat dalawang daan at labing limang kongresista na pumirma pabor sa impeachment. Ayon sa kanila, kailangang may affidavit bilang patunay na nabasa at nauunawaan ng mga kongresista ang reklamo at ito'y nakabatay sa kanilang personal knowledge authentic records. Dahil minadali raw ang pagkalap ng pirma, kinuwestiyon ng mga petitioner kung tunay ngang sinasalamin ng yes votes ng dalawang daan at labing limang congressman ang kagustuhan ng kanilang constituents, lalo pat saklaw ang mga ito ng social contract principle ng saligang batas.
So, parang pulso ng taong bayan. Just like what our congressman did in our district. Nagkonsulta siya si Congressman D L Corvera. Now, yung nakita niya na overwhelming talaga sa kanyang mga constituents ay against the planned impeachment.
Opo.
Ang basihan niya why he did not sign the impeachment complaint.
So how can we, how can these congressmen uh, had the opportunity con- to consult the con- their constituents when they never had the opportunity or the time, considering na give it, ang, ang bilis nga, di ba? It all happened in one sitting.
Nilinaw naman ng petitioners na hindi sila inutusan ng mga Duterte para makiisa sa petisyon. Ayon sa kanila, ito isang tawag ng konsensya dahil bilang miyembro ng bar, dapat lamang sundin ang nakasaad sa batas.
Conscience call sa akin to be a part of this uh, uh, baga pa struggle na dapat i-uphold yung constitution.
There's really a serious breach in the constitutional principles, more specifically sa procedure ng impeachment, ng impeachment.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.